Ang tanong ni Jocelyn ay, bakit hindi ako ginaganahan sa tuwing inaasawa ko ng aking asawa? So yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano-ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi ginaganahan ng isang babae sa tuwing kayo ay magpapalakpakan? Unang-una, baka naman kasi nagsasawa ka na kung ano ang ginagawa na paulit-ulit ng iyong asawa. Halimbawa, matagal na kayong magkasama. Halimbawa, pasok na lang siya ng pasok, hugot pasok. Pwedeng sabihin mo sa kanya na ibahin naman ninyo yung ginagawa ninyo na katulad nung dati ninyo ang ginagawa na paulit-ulit. Kasi baka doon pwede kang masarapan at pwede kang malabasan. Sasabihin mo sa kanya, mahalaga talaga sa isang magkapares na laging nag-uusap, lalo na tungkol sa bagay na ganyan. Kasi kapag hindi ka nagsasabi, kapag hindi niya alam kung ano ang iyong saloobin, kapag hindi niya alam na nawawalan ka na ng gana, hindi mariresolbahan. Yung problema mo ay palaging yun ang yun hanggang sa magsawa ka na, mapagod ka na, wala ka na, tuluyan ka nang mawalan ng nararamdaman habang nagpapalakpakan kayo. Hindi yun maganda. Pangalawa, baka naman kasi meron ka ng ibang gusto bukod sa iyong asawa. Kasi kapag halimbawang meron ka ng nagugustuhan, may minamahal ka ng iba, hindi ka na talaga masasarapan o gaganahan sa iyong kapares. Pangatlo, baka naman kasi may amoy siya. Sasabihin mo sa kanya kung halimbawang may naamoy ka na sa kanya na hindi pangkaraniwan, kasi minsan ang gana ay nanggagaling din sa amoy. Pagka halimbawang mabango ang isang lalaki, mas gaganahan kasi ang isang babae. Katulad ko halimbawa, mas gusto ko yung naaamoy ko may, may kakaibang bango, yung hindi masangsang, yung hindi masakit sa ilong, basta mabango, yung akala mo'y bagong paligo, yung ganon. So mas naaakit ako kapag halimbawang mabango ang isang lalaki. Pang-apat, baka naman kasi pagod sa trabaho, wala ka ng pahinga. Kung wala kang trabaho, baka naman pagod sa mga gawaing bahay. Kasi minsan, yan din yung uh, nagiging dahilan kung bakit wala kang gana. Maghapon kang pagod. Pagod yung katawang lupa mo. Kaya, dapat nagpapahinga ka kung alam mong may Darating kayong laban. Kasi nakakawalang gana kapag marami kang iniisip. Kapag ang isang tao ay maraming iniisip, wala siya doon sa gana nga makakapagpael sa kanya. Kahit na anong gawin sa'yo ng isang lalaki, basta marami kang iniisip, wala doon sa pagpapalakpakan na ginagawa ninyo ang iyong isip, malayo, marami kang uh, kung ano-anong dinadalang mabigat na problema, walang, wala ka talagang mararamdaman na L at hindi ka talaga gaganahan. So yan lang ang masasagot for today's video. Sana nagustuhan mga kasagot. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.